Magandang hapon po. Ito na po yung mga noong nakaraan na vlog po namin to sa inyo. Nung nag-uumpisa pa lang po kami na magtanim. Ngayon po, ito na yung resulta ng sitaw na tinanim namin. Yan na po. Magaganda po yung mga bunga nito. Tingnan yung mga bunga po nito. Oh. Yan. Malawak po ito lahat. Yan na po. Dito po. Ay, sayang. Ito po, sayang nga po. May nananalbahe. Paano may mga hayop po kasi dito na naliligaw. Inaano po yung mga sitaw. Kinakain nila. Tapos ito ng resulta na ginawa nila oh. Yan po, malawak po yan. Lahat yan. Di pa po inaani yan kasi pinapasabay-sabay bumunga lahat. Para sabay-sabay tinda sa palengke. Medyo mura pa po yung mga bunga nito. Alanganin pa. Yan, hanggang doon po yan. Tapos po, ito po yung iba na ani na. Hindi namin na i-video kasi marami kaming ginagawa, may pasok. Kaya ngayon lang namin na i-video ulit. Ito po, hanggang dito po yung tanim na mais po. Ito po yung bunga niya. Mura pa ito. Wala pa ganong laman. Pag ito ay ang buhok nito, naging ano na, naging manilaw-nilaw na, tsaka itong bunga, ibig sabihin po nito, magulang na po. Pag inani po ito, ipapakita ko po sa inyo. Yan, hanggang dito po. Ang dami pong bunga niyan. Malalaki po, mayroong maliliit. Alam na ko lang. No. Sige po, hanggang dito na lang muli ang aking video. Salamat po sa inyong panonood at suporta. Paki-follow niyo po ako, paki-click notification bell po, subscribe niyo ako para lagi po kayong updated sa mga bagong upload na videos ko po. Salamat. Mabuhay kayo. Nakalimutan ko na.